Hindi maaari!
Oo nga!
Magsilayas kayo rito!
Mga sakim!
Mga ganid! Magsialis kayo!
Magsialis kayo!
Magsialis kayo! Magsialis kayo! Magsialis kayo!
Pinuno, wala tayong dokumento na nagpapatibay na ancestral domain itong lupain na to sa isla. Hindi maaari ito. Dito na namuhay ang mga ninuno natin. Hindi kami papayag. Magkakamatayan tayo.
Binibigyan namin kayo ng dalawang opsyon. Tanggapin ang alok naming 30,000 kapalit ng mapayapa niyong pag-alis o dadanak ang dugo sa lupaing ito.
Panahon na para gamitin ko ito. Nahaharap ang mga katribo ko sa isang suliranin. Ito ang tamang pagkakataon para tulungan sila. Sino kayang mga taong yun? Bakit may dala-dala silang armas? Doon kaya sila galing sa barko? Naku, mukhang hindi maganda ito. Mukhang nagbabadya ang kapahamakan sa islang ito. Kailangan ko silang bantayan na maigi. At kailangan kong malaman ang dahilan ng pagpunta nila rito. Natanaw ni Dado ang mga armadong tao mula sa paparating na tatlong bangka. Galing ito sa barko na nakaangkla may 5 kilometrong layo mula sa shoreline ng isla. Kakadaong lang ni Dado at nagliligpit ng fishing net at mga huli nitong isda nang mamataan niya ang mga ito. Alam niya sa sarili niya na may masamang pakay ang mga ito, kaya naman minanmanan niya ang mga ito. Pagkadaong ay may sumalubong sa kanila na taga-isla, si Ernesto, isa sa mga miyembro ng konseho ng tribo Kanglangbat at isa sa mga nakapag-aral sa syudad ng abogasya. Palihim itong nakipagkamay sa lalaking naka-Amerikana at niyaya nila itong pumunta sa tanggapan ng konseho na malapit lang mula sa dalampasigan. Matataas na kalibre ng mahabang baril ang dala ng mga kalalakihan na animoy sasabak sa isang digmaan. Nang pumutok nga ang liwanag ay hinawakan ng lalaking naka-Amerikana ang megaphone nito at nagsalita.
Magandang araw sa inyong lahat. Halina muna kayo saglit at may i-anunsyo lang kami sa inyo.
Sino kaya itong naka-Amerikanang to?
Hindi ko rin alam.
Sobra namang daming tauhan ito. Akala mo eh, makikipagyera.
Makinig kayo! Ang islang ito ay binabawi na sa inyo ng tunay na may-ari. Kaya kami narito ay upang ipagbigay alam ito sa inyo. Narito ang mga dokumentong nagpapatunay ng lehitimong pag-aangkin ng tunay na may-ari ng buong islang ito.
Hindi maaari!
Oo nga!
Magsilayas kayo rito!
Mga sakim!
Mga ganid!
Magsialis kayo! Magsialis kayo! Magsialis kayo! Magsialis kayo! Magsialis kayo!
Pinahupa sila ni Ernesto, ang tumatayong legal counsel ng tribo, at kinuha niya ang mga dokumento at binasa sa harapan ng taong bayan. Napailing ito at pagkunway tumingin ito sa mga matatanda ng konseho na may madilim na mukha.
Lehitimo ang mga dokumentong ito, mga ama. Wala tayong laban dito. Tanging mga sedula at pangkalahatang buwis lang ang mayroon tayo. Paano iyan nangyari? Hindi ba't pinag-aral ka namin para manguna sa amin? Papaanong mayroong ibang nagmamay-ari nito eh? Lupa ito ng mga ninuno natin. Pinuno, wala tayong dokumento na nagpapatibay na ancestral domain itong isla. Matagal ko nang sinabi sa inyo na dapat ay in-apply na natin ito sa gobyerno. Pero ayaw niyong maglabas ng salapi. Hindi maaari ito. Dito na namuhay ang mga ninuno natin. Hindi kami papayag. Magkakamatayan tayo.
Inaasahan na namin ito kaya nagdala kami ng private army para mai-neutralize ang anumang banta sa seguridad namin. Binibigyan namin kayo ng dalawang opsyon. Tanggapin ang alok naming 30,000 kapalit ng mapayapa niyong pag-alis o dadanak ang dugo sa lupaing ito.
Nang marinig ito ng taong bayan ay nanlumo sila. Lingid sa kaalaman ng lahat ay nakipagsabwatan si Ernesto kay Leo, ang tumatayong leader ng mga armadong grupo, upang gawing beach resort ang isla. Maganda ang isla. Bukod tangi ang dilaw na buhangin nito at asul na asul na kulay ng tubig. Kaya naman perfect ito para gawing bakasyonan ng mga turista. Walang nagawa mga ito kundi ang itikom ang kanilang mga bibig dahil sa takot.
May ilan namang nagpabayad na upang hindi madamay sa gulo. Kitang-kita ni Dado ang kadustahang ito na sinapit ng mga katribo niya. Alam niyang walang laban ng mga tao sa kanila, ngunit hindi naman siya papayag na mauwi ang lahat sa wala.
Magbabayad sila sa panggugulo nila sa mga tao dito sa isla. Gagawa ako ng paraan. Kung ang pagkitil ng buhay ang siyang susi, ay gagawin ko iyon.
Kinagabihan ay hinukay ni Dado ang baul na nasa ilalim ng papag na kanyang hinihigaan. Nang maiahon niya ito ay tinanggal niya ang kandado at binuksan. Nasa loob ng baul na iyon ang matagal na niyang sikreto na minana pa niya sa lolo niya. 21 taon nang nakalilipas nang mamatay ang buong angkan nito nang lumusob ang mga sundalo sa lugar nila. Nakumpirma kasi ng mga ito na mga aswang ang mga nakatira sa islang iyon.
Sir! Affirmative! Kuta po talaga ito ng mga aswang. Permission to engage. Permission granted. Ubusin niyo silang lahat. Alang-alang sa kapayapaan at seguridad ng lahat ng mamamayan. Roger that. Men! Fire at will!
Umatake ang mga sundalo at napaligiran nila ang lugar. Batid ng lolo ni Dado na mangyayari ito. Kaya naman bago pa umatake ang mga sundalo ng gabing iyon ay nakatakas na silang dalawa sakay ng bangka nila. Kitang-kita nila sa malayo ang nagliliwanag na isla dahil sa mga bomba at armas na sumasabog doon. Napadpad nga sila sa Isla Dilaw at doon na nagpasyang manirahan. Tinanggap naman sila ng mga tao doon kaya naman lumaki si Dado sa islang iyon. Bago pa man ang mamatay ang lolo nito ay mayroon itong ipinamana sa kanya.
Apo, ibinibigay ko sa iyo ang sisidlang ito. Langis ito ng mga ninuno nating aswang. Gagamitin mo ito hindi upang manakit ng kapwa mo, kundi upang tulungan ng mga taong inaapi ng mga gahaman.
Lolo, akala ko ba'y matagal niyo nang tinalikuran ang bagay na ito?
Oo, pero inihahabilin ko ito sa iyo dahil hindi magtatagal ay sasapitin din ng islang ito ang sinapit ng mga ninuno natin doon. Ipagtanggol mo ang mga tao rito sa abot ng iyong makakaya, Apo.
Kung yan ang iyong nais, Lolo, ipinapangako ko. Gagawin ko ang lahat ng mga ipinayo mo. Namatay ang lolo nito pero baon-baon nito ang mga mabubuting payo ng yumao.
Panahon na para gamitin ko ito.
Nahaharap ang mga katribo ko sa isang suliranin. Ito ang tamang pagkakataon para tulungan sila.
Kinuha nga ni Dado ang malaking bote na puno ng langis. Kumuha siya ng kaunti at inilagay sa mangkok na gawa sa bao ng niyog at nagsimulang ipahid ito sa buong katawan niya. Maya-maya pa'y unti-unti itong nagbago ng anyo. Tumubo ang mga makakapal at maiitim na balahibo sa buo nitong katawan. Tumigas sa mga kalamnan nito na tulad sa isang bato. Humaba at tumalas naman ang mga kuko, pati na ang pangil nito, at nanginginang na kulay pula ang mga mata nito. Pagkalabas ng kubo ay tumalon siya ng malakas at tumubo ang pakpak sa likuran nito at lumipad patungo sa barracks ng mga dayo. Nang malapit na ito sa lugar ay nanawag ito at nagpanggap na pusa. Isa-isa niyang pinasok ang mga barracks at pinagpapatay ang mga tao roon. Isang tent na lang ang hindi pa napapasok nito. Ang tent ni Leo, ang boss ng mga dayo. Nilapitan nga nito ang tent kung saan naroon si Leo na kasalukuyang nakikipagtalik sa babaeng inupahan nito sa syudad. Napasigaw sa tindi ng takot ang babae at nahimatay ito. Napasigaw din si Leo dahil sa tindi ng sindak na naramdaman nito. Mas lalong tumindi ang hilakbot nito at napaihi nang pinugutan ng aswang ang babaeng inupahan nito.
Sino ka? Anong kasalanan ko sa'yo? Kailangan mo ba ng pera? Babae o kayamanan? Name it! At ibibigay ko sa'yo. Huwag mo lang ako saktan o patayin.
Sa pagkakataong iyon ay binago ni Dado ang mukha nito para makapagsalita.
Hindi ko kailangan ng mga bagay na iniisip mong ibigay. Ang kailangan ko ay katahimikan at kapayapaan sa islang ito. Kung ayaw mong magaya sa babaeng ito at sa lahat ng mga tauhan mo, sabihin mo sa akin kung sinong nag-utos sa iyo at saan ko siya makikita.
Ah, si Ernesto. Si Ernesto may pakana nito. Siya ang utak sa pagpasok namin dito.
Mukhang wala kang planong sabihin ang totoo. Wala akong magagawa kundi ang patayin ka. Kakainin ko na lang ang utak mo para malaman ko kung sino ang nag-utos sa'yo.
Hindi! Wag! Ben! Attack! Ben!
Wala na sila. Pinatay ko na silang lahat.
Hindi! Wag!
Pinatay nga siya ni Dado at kinain ang utak nito.
Nakita ni Dado ang taong nag-utos dito at iyon ay walang iba kundi si Mayor Gustavo, mayor ng bayan ng Ugapas. Umalis nga siya sa barracks at bumalik siya sa bahay nito. Kinabukasan ay umalingawngaw ang balita sa buong isla. Nakita nilang patay ang mga armadong kalalakihan sa barracks nito. Magkahalong inis, takot at tuwa ang emosyon ng mga tao. Pero para sa kanila ay nakahanap sila ng kakampi.
Mga kasama, alam ng gumawa nito na sobra-sobra ng panggigipit nila sa atin. Sa isang banda ay nakamit natin ang hustisya. Pero hindi natin maiaalis ang katotohanan na kapag nalaman ito ng karatig nating mga isla, ay baka makarating din ito sa bayan at baka lusubin tayo ng mga militar. Anong gagawin natin, Pinuno? Wala na tayong magagawa kundi ang harapin ang mas mabigat na problema.
Nalungkot nga ang taong bayan sa sinabi ng pinuno ng tribo. Narinig ito ni Dado at alam niyang mas nanganganib ngayon ang isla. Kaya naman pagkatapos nilang pagtulungang ilibing ang mga bangkay, ay nagpasya itong umalis at naglakbay patungong bayan ng Ugapas na may 200 kilometro ang layo mula sa isla. Sumakay ito sa bangkang demotor ng kalaban at inipon nito ang mga gasolina para hindi ito maubusan sa gitna ng dagat. Baon nito sa paglalayag ang langis na ibinigay ng lolo nito at plano niyang gamitin ito upang iligpit ang utak ng gulo sa isla. Magbubukang liwayway na nang marating ni Dado ang pantalan ng bayan. Linggo noon at maraming tao sa sentro para mamasyal at magsimba. Ibang-ibang lugar na iyon sa kinagisnan nitong payak na pamumuhay. Sa patuloy na paglalakad nito ay natagpuan din nito ang bahay kung saan nakatira ang ganid na alkalde. Mataas ang bakod nito at napapalibutan ng barbed wire ang mga taluktok. Malaki at mataas din ang gate na binabantayan naman ng maraming closed-in security. Matapos pagmasdan ng estruktura ay umalis muna ito pansamantala at tumambay muna sa kakahuyan na medyo malayo sa bayan hanggang sumapit ang gabi. Nagpahinga muna ito sa itaas ng puno at hindi na bumili ng pagkain dahil kakain din naman ito ng laman ng tao sa isip-isip nito. Pagsapit ng alas 12 ay nagpahid na ito ng langis sa buong katawan at nagbagong anyo.
Lumipad siya patungo sa bahay ng alkalde at nang malapit na ito, gaya ng dati ay nag-anyong pusa ito at pumasok sa awang ng gate. Sa gilid siya ng pader dumaan upang hindi siya mapansin ng mga security. Narinig niya ang boses ng alkalde mula sa terrace ng bahay. Umakyat nga ito at saktong may kausap ito sa telepono.
Gusto kong puntahan ninyo si Leo sa Isla Dilao bukas. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa kanya. Hindi siya nagre-report sa akin. Patayin niyo lahat ng tao kapag nanlaban. Ipapalabas na lang natin na pugad iyon ng mga rebelde para sa atin pa rin ang papuri at bumuhos ang mga pera galing sa gobyerno. <laughs>
Nang marinig ito ni Dado ay nagbago anyo ito at isinara ang pintuan ng terrace. Paglingon ng alkalde ay nagulat ito at sumigaw. Sinakal ito ni Dado at hindi ito makapalag. Bago pa man niya ito lapain ay kinausap muna niya ito.
Ito ang huling gabi mo sa mundo. Napakasakim mong tao, kaya karapat-dapat kang patayin.
Matapos niyang sabihin na yun ay tinuhog niya ang dibdib ng alkalde at dinukot ang puso nito saka kinain. Nang maisagawa na niya ito ay kinuha niya ang cellphone ng alkalde at tumakas. Nakaalis na si Dado nang marinig niyang sumigaw ang asawa ng alkalde. Naalarma naman ang mga bodyguards at agad na rumisponde. Nadatnan nilang naliligo sa sariling dugo ang alkalde habang nakadapa ito. Pagtihaya nila sa bangkay ay tumambad sa kanila ang butas na dibdib nito. Bumalik si Dado sa pantalan at sumakay sa bangkang sinakyan niya. Nang malapit na siya sa isla ay namatay ang makina ng bangka, kaya naman nagsagwa na lang ito. Eksakto namang may taga-Isla Dilaw napadaan doon at hinatak ang bangka nito. Magmula nooy wala nang nangahas na manggulo pa sa islang iyon. Si Dado ay naging lihim na bayani sa isla at nakakapamuhay na ulit sila ng tahimik at payapa. Ang katapusan.